12 kahulugan ng sunog sa panaginip. Una, nasunog ang bahay sa panaginip. Maganda ang ibig sabihin ng panaginip mo na nasusunog ang bahay. Ito ay pagbabago ng kapalaran tungo sa pag-unlad. Gaganda na ang iyong buhay at suswertihin ka na rin sa maraming bagay. Pangalawa, napapalibutan ka ng malaking sunog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na lumabas ang iyong galit at hindi mo nakokontrol ang iyong sarili. Pangatlo, ang pagbuhos ng tubig sa malaking sunog sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kaya mong kontrolin ang iyong galit. Pang-apat, kung ikaw mismo ay nasunog sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng galit, puot at hinanakit. Panglima, nasunog ang bundok sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang malupit na pagsubok o malalaking pagbabago sa buhay na kailangang pagdaanan upang magtagumpay. Kaya mag-pray ka lang palagi. Pang-anim, nasunog ang kagubatan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkasira ng mga nakatagong emosyon o isyu na matagal nang itinago na maaari mong kailangang harapin. Pangpito, nasunog ang maraming tao sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng tensyon o alitan sa iyong relasyon sa iba o ng isang kolektibong problema na apektado ang maraming tao. Pangwalo, nasunog ang sasakyan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng direksyon sa buhay, pagkabigo sa mga plano o hindi inaasahang pagbabago sa personal na buhay o karera. Pangsyam, nasunog ang building sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga matinding emosyon o krisis sa iyong personal na profesional na buhay na maaaring magdulot ng malalaking epekto. Pangsampu, nasunog ang mga hayop sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala o pagkasira ng likas na mga instinto o hindi pagkakaunawaan sa iyong mga primal na pangangailangan o damdamin. Pang-11, nasunog ang damit sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng iyong protection o identity o ng isang pakiramdam ng pagiging vulnerable sa harap ng mga problema. Pang-12, nasunog ang tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang mahalagang relasyon o koneksyon na nasira o isang yugto ng buhay na hindi na maaaring balikan muli. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.